Hi guys! For today's video, ayan, nandito po ako ngayon sa Overload. Ayan. Ayan, Overload. Yan. Matatagpuan po yan dito sa Mariveles, Bataan. Ayan, dito po sa bandayan sa Seawall. Ayan guys. Overload isa po sa pinagkakaguluhan. Ayan. Atin pong tuklasin ang Overload. Yan, pasukin po natin ang kanilang kainan. Ayan, welcome. Ay, may ganda dito sila. Hi! Ayan po yung mga kasama kong mga nagagandahang mga QC ng DLX Bag Philippines Incorporation. Hi, sir! Ayan, shout out sa'yo, sir. Ayan. Ayan, mukhang kakain po sila dito. Ayan. Ang mari ko maganda, si Maring Jopay. Ayan. Ito po yung pwesto nila dito sa loob. Ayan. Dati po guys, hindi po ganito yung pwesto nila dito. So, ayan. Na-improve na po yung kanilang pwesto. Ayan. Ano pang ginagawa nyo guys? Pumunta na kayo dito sa Overload. Ayan. Sulit po yung kanilang pagkain dito. Napakasarap. Ayan. Ayan. Dito tayo. Ikutin natin ang buong kainan ng Overload. Ayan. Ayan. Ito po yung kanilang mga menu. Ayan. Ah, hello! <laughs> Diba? Yan ang nagagandahan mga QC ng DLX. Nandito pala para kumain. Ay, <laughs> ay ganun. Yan, enjoy eating. Ayan, ito po yung mga menu. Hindi po masyado makita. Ayan. Kayo na pong bahalang tumingin. Ayan. Ano pang pong ginagawa niyo, pumunta na po kayo dito. Sulit po ang babayaran niyo dito dahil napakasarap po ng kanilang mga menu dito sa Overload. Ayan. And then, meron din po sila dito mga bilao na kanilang order na tinitinda nila dito for, ano po ba yung for pick up po ba yung madam? Yung mga per bilao nyo? Ayan si madam. Yung mga bilao nyo po. Ayan. Pansit gisado, pansit canton, ayan.
Spaghetti,
Spaghetti, meat spaghetti, creamy carbonara, chicken. Yan, may Shanghai din po, tsaka sisig small. Ano po ba yan for pick up or ano, pwede pong ano?
Depende po kayo po, sir. Pwede pick up.
For order. Ayan na po pag ginagawa niya, pwede po kayo magpaluto dito. Ayan, sa Overload. Yung mga per bilao, yung kung may birthday yan sa inyo, kung ano pang handaan sa inyo. Ayan, ha.
At napakasarap po naman talaga ng pagkain nyo. Ano pong ganap nyo dito, ate?
Dishwashing lang po ako.
Ah, dishwashing. Huwag mo nilalang lang dishwashing. Kung parte po kayo ng kanilang negosyo. So, malaking bagay, malaking tulong na rin po sa kanila yan. No? Thank you po, ate. So, pinagpapawisan ako. Ano bang o-orderin natin? Ayan. Oo, dahil wala kaming OT. Yan.
Ay, wala po. Wala po siomai. Shanghai lang.
Wait, o-order muna ako, guys. Mamimili muna ako.
Chicken barbecue at saka sisig. May
Ayan, kayo na pong bahalang tumingin kung ano po yung mga menu niyo dyan, ha? Ayan, alam ko naman po marami pumupunta dito.
overload. 50.
Ayan, dalawang order po tayo ng ating kakainin, guys. Pero may pwesto pa po sila dito, banda taas. Ayan, silipin po natin. Ito pa yung pinakapwesto nila dito sa taas. Pwede kayong kumain dito, guys. Ayan, kung gusto nyo, di ba? Ayan, pinaka ano dito nila. Ayan, may pwesto sila dito. Ayan, may space pa dito. Kung gusto nyo, magpa-reserve kayo dito. Kung marami kayong mga barkada, yan, mga kaibigan nyo na kakain dito, is pwede kayo dito kumain, guys. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung lugar nila dito sa taas. May taas din po sila dito, guys. So, baba na tayo. Hintayin ko na lang po yung aking in-order na Goto Ultimate. Dahil nagugutom na rin po ako. Dahil wala po kaming OT, so ayan, dito ako kumain sa overload. Kaya pumunta na po kayo dito, guys. Ayan. Ayan. Enjoy eating. Ito po yung aming supervisor ng DLS. Si Sir Jesus.
Jesus Leonardo.
Diba? Sir Jesus. Ayan. Mga nagaganda ang QC. Hi po sa inyo lahat.
Masikip, makipot.
<laughs> Makipot.
Hindi masikip, makipot.
Totoo ba, Maring Jopay? Walang paglagyan ng pagkasikip. Charet. <laughs> Ayan, enjoy eating, guys. Ayan. Dito na ako. Yan, abang, yung wait ko na lang po yung aking kakainin, guys.
Bihon.
Yes, finally, ito na po yung aking in-order. Ang Goto Ultimate. Yan. Chicken with goto with egg. O, diba? Napakasarap, guys. Yan, ready na sa chibugan dahil gutom na ako. Ayan. Sulit talagang bayad mo dito dahil napakasarap nito. At saka napakarami, guys. O, ayan. Ano pang ginagawa nyo, guys? Pumunta na kayo dito. No? Yan, with chicken.
Yummy! Yan. Ito po yung kanilang mga condiment. Ang kanilang sili, patis. Ayan yan guys. Hanggang dito na lang po ang aking video. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ingat po ang lahat. God bless. Bye-bye.
Kumain na lang kaya tayo. Kumain na lang tayo.